House Bill number four zero five eight is hereby approved on third and final reading.
Sinelyuhan ng dalawang daan at walumpu't pitong kongresista ang House Bill four zero five eight o ang twenty twenty-six General Appropriations Bill dahilan upang tuluyan itong maaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ngayong araw. Labindalawa lamang ang mambabatas na tumutol sa panukalang pambansang budget habang dalawa ang nag-abstain. six point seven nine three trillion pesos ang halaga ng proposed budget para sa susunod na taon. Paliwanag ni House Appropriations Committee Chairperson Mikaela Suansing, malinis at transparent ang twenty twenty-six G A B, lalo't wala ng flood control projects at iba pang infrastructure projects na maaaring pondohan ng unprogrammed appropriations. Tiniyak din ni Suansing na hindi maaabuso ang U A sa twenty twenty-six at sa mga susunod pang taon at mapopondohan lamang kapag may sobra o bagong kita ang gobyerno.
More than just the numbers, I want to talk about the process of getting here today. This budget cycle is unprecedented. And to be able to pass the budget on time, despite all the complexities that we needed to navigate over the past two months, we needed to work very, very hard. Moreover, we needed to navigate through all of these complexities while implementing sweeping re- reforms in long-standing budget processes and traditions.
Tulad naman ng mga naunang pananaw, nanindigan ng minority lawmakers na iligal at dapat wag nang payagan ang unprogrammed appropriations.
Sinabi sa atin that at the core of the budget process is trust. Trust. Sabi nga ng isang pelikula ni Sarah G, trust. Wow, big word. Tiwala. Something that this institution is still struggling to regain.
Sa bersyon ng budget na ito, nananatili pa rin ang bilyon-bilyong pondo sa unprogrammed appropriations. Pondong madaling abusuhin. Ang ganitong uri ng pondo ay parang anino sa likod ng proseso. Hindi nakikita, ngunit may kapangyarihang makaapekto sa buhay ng mamamayan.
My stand against the unprogrammed appropriations is a constitutional imperative. Wag, wag lang zero, kundi no, no, U A, go away.
Hindi sapat ang suporta sa ating kabataan, lalo na sa gitna ng lumalalang krisis sa edukasyon. Ayon mismo sa DepEd, kulang tayo ng one hundred sixty-five thousand classrooms. Ngunit sa twenty twenty-six budget, at most twenty-five thousand classrooms lang ang maaaring maitayo sa susunod na taon.
Mababatid na halos dalawang buwan ang ginugol ng Kamara para talakayin ang twenty twenty-six proposed national budget mula nang isumite ng Department of Budget and Management ang National Expenditure Program noong Agosto. In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.